Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay kung paano magdagdag ng isang ilaw dito sa dalawang ilaw at isang switch. Ang magkocontrol sa idadagdag natin na ilaw ay itong switch pa rin. So itong pagkukunan natin ng supply, functional ito. I-test natin. So nandito yung splice natin, dito tayo kukuha ng supply. Dito tayo magkukunik sa idadagdag natin na ilaw. Bago natin i-connect ito, i-explain muna natin ito para maintindihan kung saan tayo dapat mag-connect dito. Ipasok muna natin itong wire dito. Tanggalan muna natin ng electrical tape tapos i-explain natin. Ang supply dito, line to line connection. Galing circuit breaker, itong line to, dito yan pumasok sa receptacle dito. Sa inner part ng receptacle yung nasa gitna. Pati dito sa kabilang receptacle. Ang line naman, ito, pumasok yan dito sa switch, ito, supply niya dito. Paglabas dito sa return niya, ito na yan. Pumasok rin dito sa dalawang receptacle, dito at saka dito. Itong itim na wire, ito. Dito yan nakakonect sa threaded part ng receptacle. Para pag naka-off itong switch, walang power dyan sa receptacle. Safe tayo magpalit ng ilaw. So pagdating naman dito sa pag-connect natin, itong line 1 galing dito sa circuit breaker, pumasok yan dito sa switch, tapos diretso sa receptacle ito. Dito natin i-connect itong line nitong idadagdag natin na ilaw. Dito tayo magkukunik. Bakit dito tayo magkukunik? Para makontrol nitong switch. Pag naka-on itong switch, may power ito. Return ito ng switch. Kaya dito tayo magkukunik para makontrol nitong switch. Kasi kung dito tayo magkukunik sa galing breaker na supply, diretso lang yan iilaw. Hindi yan makokontrol nitong switch na ito. So dito tayo magkukunik sa return ng switch. Galing breaker, pumasok ng switch, paglabas dito, ito na yung return niya. Dito tayo magkukunik.
Itong line 2 naman, diretso na yan dito natin i-connect sa line 2 niya. Galing yan dito breaker. Diretso lang yan dito sa dalawang receptacle. Ayan. Tapos ito, diretso dito sa idadagdag natin na ilaw. Dito lang natin yan i-connect. Ayan. Ayan. Tapos na yung pagkukunik natin ng ilaw. Ulitin natin yung line 2 galing breaker. Ito, diretso lang yan sa tatlong receptacle. Ang line naman galing breaker, pumasok dito sa switch, paglabas dito sa return, ayan, pumasok rin sa tatlong receptacle. So itong idinagdag natin na ilaw, dito lang tayo nag-connect sa line 2 at saka sa return ng switch. Kung magkukunik tayo, dito sa return ng switch para makontrol nitong switch. Hindi dito pwede sa line 1 na galing breaker kasi diretso lang yan ilaw, hindi makokontrol ng switch. So dito tayo sa return ng switch mag-connect. So takpan natin tapos i-test natin. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch.